Hi mga kanibors! Welcome back and to this video mga kanibors. Diyos ko mga kanibors, hihiga na sana ako. Ito yung unan ko. So dapat pa ganyan, pahaba. Eh tingnan nyo naman tong nakasandal na to mga kanibors. Usog tayo rin. Oh. Mm. So ang galing, di ba? Oh, so ganyan siya mga kanibors. Ang tanong, so pag ganito din ang higa ko sa kanya. Kasi dapat mga kanibors, ganyan yung higa namin, no? Ay, nako. Kaya nga ayun na yung unan ko, oh. Oh. Uumagaw na siya, mga kanibors. Ang sarap ng buhay, oh. Oh. Diyos mio. Oh, tas tutok pa siya sa electric fan, mga kanibors, oh. Hmm. Kaya dyan daw siya kasi gusto niya matutukan siya sa electric fan. Asarin ko kaya ulit to, ipaprank ko na ulit. O, ganyan. O. So, sinong makarelate sa akin mga kanibors? Taas-taas ang kamay. Ayan mga kanibors, oh. Mm. So, paano ba to? Mm. So, dapat mga kanibors, ganyan, no. Hihiga na ako. Dapat hihiga na talaga ako mga kanibors. Kaya lang, paano ba to? Uy, gusto mo ba mat, ano? Uy. Gising na. Umayos ka na ng pwesto, be. Dali na. O, ayos na ng pwesto, anak. Sige na, anak. So, ayusin mo na yung pwesto mo para tabi tayong dalawa. Hmm. Ayaw pa yata mga kanibors. Mm. Mm, ganyan-ganyan ka pa. Ayusin mo yung pwesto mo na. Lalong nilalaan mga kanibors. Oh. <laughs> Ay, nako. Tayong mag-a-adjust. Mm. Okay, sige na. Usog na. Tiga na si Mami. Tabi na tayong dalawa. O, ayan mga kanibors. Umusog na. Oh, ang good boy naman. Oh, ayan oh. Ulit ka dito ako sa part na to. O, ayan mga kanibors. See you later, alligator. Good night mga kanibor.